Hello guys, what's up? Ito tayo, sumapicture lang tayo, wait. Yan, na-picture na tayo. So, ayun nga guys, it's Christmas season. And guys, sa Diyos, meron tayong chicken pox. Okay lang yan. So, kaya hindi tayo nakapag-vlog. So, hindi na rin tayo nakapag-simbang gabi tayo. Hindi na tayo nakapagkampana. Hindi na tayo nakapag-hanap ng show. Ay, este. Hindi na tayo nakapag-oo. Hindi na tayo nakapagsimba. No. Hindi ko feel ngayon ang diwa ng Pasko kasi meron tayong chicken pox. So, anyways, so, ano kaya ang ating best topic today, no? As a CFD o Catholic Faith Defender. Ano? Yan. Catholic Faith Defender tayo. So, anong ating topic today? So, itong simbang gabi. Ayan, simbang gabi. Medyo tinatamad ako mag-edit ngayon, guys. Kaya, pasensyahan nyo na kung medyo pangit yung video. So, kahit tinatamad na mag-edit, i-edit ko pa rin to para sa inyo. So, ang simbang gabi po ay isang tradisyon na ng Filipino. Yes, ito na yung ating naging tradisyon. At, bukod sa simbang gabi, napagtradisyonin na rin natin ang simbang gabi lang alam ko eh. Sorry. <laughs> So, yan. Bukod sa simbang gabi, meron tayong misa ni Aguinaldo at misa ni Gallo. So, yun pala, oo nga pala, namin nalilito. So, explanation daw po. Ang December 24 po ay misa ni Gallo at ang yung 15 or 16 hanggang 23 or 24, ay 23 is Misa ni Aguinaldo. Ay, yes. Misa ni Aguinaldo. So, shout out sa ating Miss Ferry, oo. Diba? So, yan na. Wala nang malilito, ah. Ang malilito ay naku po, ayaw ko na. Hirap explain. So, ngayong Christmas ay pinagdiriwang natin. Siyempre, ang <laughs> kapanganakan ng ating Panginoong Hesus Kristo, ang ating Diyos. Sabi nga ni Father Jerome, Father Jerome na ang laki ng pinagdiriwang natin ngayon, kaya kailangan pa natin ng break ng holiday. Kasi ang laki ng pinagdiriwang natin ngayon. Ang laking pagninilay nito. Di ba? So, ang Christmas po ay biblically kasi ito po ay biblically anchored. Ay, ito po ay anchored sa Annunciation. At ang Annunciation naman po ay biblically anchored. Teka lang guys, sorry, may nangangaroling ata sa labas. So, ay, ang Annunciation ay biblically anchored sa kapanganakan, ay sa ano ni Conception ni John the Baptist, no? Nakalimutan ko yung verse pero mahanap niyo yan dyan. Yung pista ng Kippur. Kippur ba yun? Kippur. Or na Atonement Day. Atonement ba yun? Basta, Atonement Day. And ang Atonement Day is for falling, ayun nga, sa 22 or 19 to 30 ng September. So, at natin ng 6 months and lalabas dyan ang March 25. Ano? March 25. So, paglabas ng March 25 plus 9 months and tadan! Christmas! Di ba? So, papakita ko sa inyo aking drawing. Yan, no? So, nag-ahit dyan si ano. <laughs> Nag-ahit yung isang hari. Yan, nandito sa site. <laughs> Naka-orange at red. So, hindi ko kasi na-assign kung sino sila. Ang alam ko lang dito si Baltazar. Kasi siya lang nag-iisang black dito. Sa mga racist dito, magmagumuhay na kayo. Oo. Si Baltazar lang kasi na-recognize ko. Kasi siya lang yung naman yung black sa kanila. African ba yun? Si, ano, Baltazar. Basta. So, ang daming nagsasabi. Ano? Ang daming Sorry guys. May nangangaroling talaga sa labas. Tignan ko lang. May nangangaroling ata kung nagpapasound dito sa amin. Pero sana rinig nyo. Ayan. Pinuntahan ko pa talaga para marinig nyo lang. Tuluyan nagigising upang tayo'y lahat ay manalangin namin. Miss you. Joke lang guys. Saan na natin yung bintana, buisit? Namuna lang ah. Paano ang ganda ng music? Kampanay. Alam niyo yun guys, yung ano, yung seminary, yung pero kampana ng simbahan. Ay nga. Block ko na lang muna, ano? Kasi private natin yan. Private yan. So, let's talk naman sa ating simbang gabi. So, sa simbang gabi guys, huwag kayo mag ano, outfit check. Muisit kayo i-outfit check ko kayo dyan. Huwag kayo ganun. Hindi po fashion show ang simbang gabi. Hindi naman masama mag-miss ng ano, pero hindi po pamanggahan ng simbang gabi. At lalo na huwag kayo magsisimbang landian, yung parang maghanap lang kayo ng jowa. Wisit, baka sabihin nyo, ay, jojowain ko tong sarista na to, ang pogi. Huwag nga din. Huwag nyo puntahan ng simbang gabi para ano, para lang sa jowa, ano. So, yan. Yun yung ating bus ferry. Dami. Daming nagme-message. So, huwag natin tignan yan. So, yun nga. At lalo na, huwag tayo magsisimbang selfie. Oo. Huwag tayo magsimbang selfie. Kasi, dapat nagsisimba tayo. Hindi para mag-selfie. Para sa ating Panginoong Heso Kristo. Ano? Hindi mag ano. So, yan. Ay, paano tayo nakakuha ng gift? So, ayun. At wag din po tayo magsimbang tami, kundi pumasok sa simbahan at makinig sa salita ng Diyos. At tumanggap ng banal na komunyon kung kayo'y nakapag first communion na. At sana, huwag tayo kumain.
Huwag kayo mag-food trip sa mga labas bago magsimbang gabi. At least bago mag 1 hour. Ano? At least 1 hour bago magmisa. Huwag kayo mag-food trip. Tas tatanggapin niyo yung banal na komunyon. Naku po, kasalanan na yan. Nasa kateketical natin yan. Ang pwede lang po natin kainin o inumin ay tubig at gamot. Yun lang po ang exempted bago tumanggap ng communion. Kaya sa mga nagpo-food trip dyan, huwag nyo nang subukan. Masisira ang buhay nyo. Joke lang. <laughs> So, yun. Tapusin nyo muna yung simbang gabi, saka kayo mag-food trip. Oo. Para, unahin nyo muna, sabi nga ni Father, Rex ba yan? Busugin nyo muna ang inyong spiritual na katawan bago ang inyong physical na katawan. O, di ba? <laughs> So, yun yung ating mga paalala para sa simbang gabi. Late na pala to. Oo. Late na. Pero at least meron pa naman tayong mga dalawang simbang gabi. Ano? Oo. Hindi na naman pa tayong simbang gabi kasi 22 lang ata ngayon, no? Hindi ko na na-check yung calendar kasi yun, hindi natin nararamdaman yung iniwan ng Pasko. Pero next year, guys, I will make sure. I will make sure na yun. I will make sure na tayo makakapagsimba na. So guys, ano naman natin ang ating pagsisimba, no? Hindi na ako gagawa ng mga natin content. Ayaw na naman yan, no? Nagising na ako sa totoo. Joke lang! Gano'n tayo. Pero hindi na tayo magpe-present sa misa. Ano, hindi na tayo magpe-present sa mga ganon. Ano na lang, sa entrance at closing na lang, ano. O kaya sa papuri, Gloria. Okay. So, yun na guys. Sana maramdaman na, ano, dapat, ano, ramdam natin yung simbang gabi. So, dapat nasa loob natin, hindi yung gusto lang natin, ano, matapat natin kahilingan. Ay, may salamin, 11 na pala.
7-Eleven. So, ito yung ating 7-Eleven. Meron tayong Slurpee, hotdog. Yan. Mukikos. Anong klase yan? So, yan. So, guys, nandito tayo sa Brookhaven RP. So, hindi na po natin matutuloy yung ating full story. Ang ano na rin po natin ay yung sa simbahan na lang po. Operator na lang po. So, guys, yun na lang ata for now. Peace out! Subscribe!